Hello guys! Ayan ang balabundukin. Ayan ang Mount Banahaw. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng view. Ayan. Dito tayo sa may Mount Banahaw.
Nakikape.
Ano yun? Kape-kape. Ay, ano din pala siya? Ah, kapihan. Ayan guys. Ayan. So, yan na guys. So, punta tayo dito. Ayan. Alaminos. Akyat ka doon. Ayan. Ang ganda ng view. Tapos, Alaminos view. So, yan na guys. So, punta tayo dito. Ang sarap ng hangin. Sitio Banahaw. Banaaw! Hindi pala Banahaw, Banaaw. Ayan, Sitio Banaaw.
Banahaw.
Ay, hindi ah, Banaaw lang.
Ah, Banaaw ba?
Ayan, oh, Banahaw daw. Yun naman pala, eh, Banaaw lang. Kayo naman talaga, oo. O, ayan, ang ganda. Diba? Ang sarap ng hangin. Oh, ayan. Ayan. May anuhan din dito. Fresh buko. So, ayan. Punta tayo doon sa dulo. Ayan guys, saging na saba. Magkano kaya ang saging na saba? Ah, ayan. May kalab, mayroon silang, ayan, ayan, kabayo. Ayan. Kabayo. Ayan, dito tayo, dito tayo.
May sakyan.
Ayan. Ayan. Alaminos. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, buko. Mga fresh buko. Ayun. Ayun, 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 ayun. Ang ganda talaga, guys. Very, ano talaga. Ang ganda ng mga tanawin dito sa, ayan, sa Lipa. Ayan, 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 ayan. Ang ganda, ganda, ganda. Ang ganda ng kabayo. Ayan, kitang-kita mo talaga yung kadalu-duluhan. Ayan. Let's go na, let's go na, let's go na. Ayan, mga estudyante. Mga estudyante ng pulis, pulis, pulis. Ayan, guys. Thank you so much for watching. So, guys, um, mega, mega love shoutout sa lahat. Ayan, ayan, mga nadaan. Love shoutout for uh, German Pinay Mix Vlog. Ayan, si Idol Angelo Mix Vlog. And of course, Sanso Vlog and Amelia Mix Vlog and Rubilin Vlog and uh, Evelyn Mix Vlog. Yan, shout out sa inyo lahat. And syempre, huwag kalimutan Sanso Vlog and Angicel Vlog and the Great The Great Den Vlog. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Tanaw na tanaw ang bundok ng Banahaw. Ayan, bundok ng Banahaw. Bye-bye. Mega love shout out sa inyo lahat. Bye. Thank you for watching.